So, hi guys! This is Florenda's Mix two point zero. Samahan niyo ako ngayong tanghali. Kumain ng tanghalian. Ito yung pagkain ko. Ang aming ulam ay pichay at tokwa. Yung anak ko nagluto, si Junamis, Junami Mix Vlog. At saka itong isda na to, ewan ko anong tawag nitong isda na to. So, kagigising ko lang guys. Dahil ano, natulog ako kanina kasi uh, natulog ako dahil sobrang sakit ng aking ulo. So, ginising ako ng aking anak na kakain kasi hindi kami kumain ng agahan. Dahil sinamahan ko siya kanina nagpabunot ng ngipin. So, pagdating, siya na rin ang nagluto. Tara, kain tayo guys. Basta pagkitan, pabling kayuhan.
Kailan kinuha mo, ate?
Siya.
Ito na pala ito. Ate! Ate! Sini mo na si ate. May amoy na pa. Dali, konti lang tong kanin. May yung baho, di ba may baho pa na? Ay, mga aso pala.
Maaso na yun. Masakit sa ulo pag marami kang mga iniisip. Kaya ang ginawa ko, nag-relax muna ako, tinulog ko muna.
Ate, ayaw niyo ba? Dami kong kanin. Kailan ko kumain. Dali, nakaano na dito, oh.
Tignan mo yung anak ko guys, ang daming kanin. Oh.
Ay, Pandak, nagtago-tago ka pala dyan. Galing mo talaga, no. Mamaya ka na pagkatapos namin kumain. Kami ay kakain na. Ayan. Nangyari, ba't nawala yung gulay? Kunti lang naman yung gulay. Lata? Saka sinadya ko.